Magandang araw sa inyong lahat, nagbabalik ang T N T Trends and Tour Channel. Si Katherine Luna ay isang sikat noon sa mga indie film na mga palabas, kung inyong matatandaan. Ayon sa Inquirer dot net, nagbukas si Katherine Luna tungkol sa kanyang pagkalulong sa droga, pagkakulong sa loob ng apat na taon sa panayam ng Julius Babao Unplugged noong Huwebes, February twenty-seven. Sinabi ng award-winning na aktres na ang tunay na pangalan ay Catherine Diaz Essen ay naganap ang kanyang pag-aresto noong year two thousand twenty, sa kasagsagan ng pandemya ng coronavirus at ang war of drugs ng gobyernong Duterte ay nagpa-profile sa kanya at sa kanyang dating partner sa ilalim ng Oplan Tokhang. Habang inaamin na dati siyang nagdodroga, iginiit ni Luna na walang drug buy bust o mga katulad na kalokohan na nagaganap noon. Nawawalan ng tiwala. Sa panayam, maliwanag na ginamit ng dating aktres ang kanyang buhok upang takpan ang kanyang kaliwang mata, na aniya ay nagkaroon ng impeksyon. Bagamat matagal na itong nag-aalala sa kanya, hindi niya inaasahan na ang kanyang impeksyon ay magreresulta sa kanyang pagkawala ng kontrol sa kanyang mga paggalaw ng mata. Ayon kay Ogie Diaz sa kanyang channel na, I-chika muna dali. Napaabot si Coco Martin ng mensahe, na ipapagamot ni Coco Martin ang si Katherine, ang kanyang isang mata at tutulungan umano na makapasok sa kanyang primetime na palabas, na Batang Quiapo. Please don't forget to subscribe T N T Trends and Tour channel, click the notification bell to notify you in our next video. Please like and share and comment down below. Thank you for watching.